Sibuyas. Hi guys! So, kumusta kayo? So ngayon ay magtatanghalian na naman tayo. Ayan. So, bumili na ako ng ulam. So bawal muna tayo ngayon ng karne-karne. Okay? So yan. So, bumili ako ng chop suey sa tindahan. Sa karinderya. Ayan. Sarap nito. Favorite ko itong gulay, chop suey. Tapos gusto ko magprito ng itlog na may sibuyas. Kasi nung nakaraang gabi, nung nag-midnight snack ako, pinalaman ko sa tinapay, itlog na may sibuyas. Ang sarap pala pag tinutosta yung itlog. Promise, ang sarap. Lalagyan natin siya ng sibuyas. Yan. Ang lalaki pa naman ng sibuyas ko. Oh my God. Yan, sibuyas. Lalagyan natin siya. May mga ano pa pala ako dyan, patatas na maliliit. Hindi ko pa nagagamit. Ayan. Sarap nito. Dati hindi ako nakain ng sibuyas. Tapos yung nilalagay sa itlog. Minsan hinihimay ko pa yung sibuyas para tanggalin sa itlog. Pero ngayon, ang sarap talaga. Ayan. So, nakapagpainit na tayo ng kawali. Parang gusto kong parang gusto ko pa ng ano, sardinas. Oo, lalagyan ko. Magsasardinas pa ako. Okay, so ayan, nakagawa na tayo. Nakagayat na tayo ng sibuyas. Lalagyan na tayo ng mantika sa kawali. Ayan. Tapos ilagay na natin yung sibuyas. So, yung itlog natin. Ayan. So, lagyan natin siya ng asin saka magic sarap. Pumasok siguro yung silakay. Hindi napunta eh. Tapos lagyan natin ng kaunting asin. Dagdagan pa natin.
Haluin natin yung sibuyas para hindi masunog. Ibatin natin yung itlog. Pwede na natin ilagay yung itlog. Kalat natin yung sibuyas. Yan. Tapos ilagay na natin yung itlog. Yan. Lakasan natin yung apoy para matusta. Nakalimutan kong ilagay yung sili. Oh my God. Nakalimutan kong ilagay yung sili. So next time na lang. Hindi na siya naigisa yung sili eh. So dapat malakas yung apoy para matusta yung ilalim. Yan. Kasi dati pa nagluluto ako ng itlog, hindi ko tinutusta. Pero nung isang gabi, nung nag-midnight snack ako, tapos pinalaman ko siya sa tinapay. Oh, ang sarap talaga pag ano, pag tinutusta yung itlog. Luto na yung ating kanin. Ang hina pa rin ng tubig. Oh my God. Nakakaubos ng pasensya tong tubig ko dito eh. Lagi na lang ang hina. Yan, pag tostado na siya. Yan. Diba ang ganda? Oh, ang ganda oh. Hindi ko siya ma-flip kasi maraming mantika. Baka, tumi baka tumilapsik sa akin. Ayan. Okay na yung ganyan. Tapos kukuha tayo ng sardinas. Gusto ko sardinas. Medyo nakakaumay naman yung corned beef. Ayan. Ito sardinas. Ayan. Sa lahat ng sardinas brand, ito lang yung Ligo na nagustuhan ko. Kasi yung Ligo, hindi siya masyadong malangsa. Kasi yung ibang brand ng sardinas, malangsa siya. Kaya yung iba ayaw kumain ng sardinas. Kasi yung natikman nilang brand ng sardinas talaga ay hindi masarap or hindi kaaya-aya yung amoy. Pero yung Ligo talagang masarap. Saka hindi siya ganun kalangsa at hindi mabaho.
Ayan oh, nasunog na naman siya. Hmm, diba? Hindi ko naman napansin. Hindi natin na napatay yung apoy. Ang <laughs> init ng kutsara. Pero okay na yan. Yan, hanguin na natin siya para bago pa siya matuluyang masunog. Oh, sunog na nga. Tapos mag-open tayo ng sardinas. Ayan. May araw talaga na gustong-gusto kong kumain ng sardinas. May araw naman na hindi ko trip magsardinas. Ang daming laman, oh. Minsan kakaunti lang laman yan. Tapos lalagyan natin siya ng kalamansi. Dahil mayroon pa ako ditong isang kalamansi. Ayan. Pisan natin siya. Masarap na ito. Lagyan pa rin ng ano, eh, ng sibuyas. Pero okay na ako dito sa kalamansi. Tapos haluin natin siya. Haluin natin. Yan. Tingnan natin yung sinaing natin kung luto na. Pwede na to. Tapos sandok na tayo ng kanin. Makaparami na naman kain ko. Nakaparami yung kain ko pag ano. Pag nasa mood akong kumain ng sardinas, ng pritong itlog. Ayan. So, punta na tayo sa mesa. Kasi anong oras na? Alas dose na, hindi pa rin ako kumakain. Sardinas, itlog, saka gulay.
Natatagalan ako pag nagpa-public transport ako kasi precious mode. Guys, lahat tayo papuntang hotel.
Ayan, medyo mausok. Gawa lang <laughs> nasunog yung itlog natin. Open natin to ano, gulay.
European cities or countries, lagi silang may
Favorite ko itong gulay, pero ano, minsan lang ako magluto ng chop suey.
Parang nagugutom na naman ako kahit kakakain ko lang.
Ayan.
Hindi naman kaka, hindi naman kakakain ko lang.
Lagyan natin siya dito.
Parang tinapay na ako. Bakit parang gutom pa rin ako?
Ayan o. Oh.
Guys, Bratislava.
Magkano ba itong chop suey? forty-five.
Very quiet city lang.
forty-five yung gulay, tapos yung laman. <laughs> Tapos yung karne niya, ilan ba lang ito?
Parang nag-iingay
Isa.
yung gulong ng aking labi.
Isa lang yung laman ng karne niya. Hmm.
Nakainis yung kulay
Diba? Ang mahal ng gulay, no?
Ang tahimik lang parang mga tao yata sa pero pero mga naglalaro mga bata.
May isang karne, tapos may isang, ang tawag dito? Chicken squid. Ah, chicken ball. Yan, ito yung sardinas. O, diba? Hindi siya masyado malangsa.
Okay guys, that's my hostel, Patio.
May brand talaga kasi ng sardinas na ano, nakatikim ako noon dati. Hindi yung hindi kilala yung brand. Ang langsa, saka, saka ano, hindi ko trip yung lasa ng ano niya, ng sauce.
Nakakatawa guys, kasi di ba yung hostel ko yung Patio Hostel? Mura ko lang kasi siya nabook yan, mga five hundred pesos per night.
Yan, nakakagutom.
Of course, you can book your hotels, your activities, and transportation sa Klook using my code Marvin sa map.
Tapos itlog, yeah. Sarap nito.
So, nabook ko lang siya ng mura no.
Yung itlog na may ano, may sibuyas.
Tapos, um, pagpasok ko, wala lang yung wala dorm type na parang naka-double deck lang yung may tao sa baba, may tao sa wala kayong takip.
Sarap niyan. Promise. Kain tayo. Wala yung mga bata. May pasok yun.
Tapos yung room namin parang all all male.
Pumunta na dito pumunta na dito kanina yung magkapatid eh.
So, syempre, ngayon kasi mga magti three P M, in-expect ko wala masyadong tao sa room kasi alas tres, di ba? Pagpasok ko, wala. Puno, puno yung room. Like, good for eight siya, no? Good for eight person. Tapos puno parang seven na sila na nandun. Tapos, ako na lang inaantay ko, kompleto na ang ano, Power Rangers. Tapos pagpasok ko, oh my God.